May bagahe mga kapilingon. Ito, wow, Nike. Wow! Nike. Ito rin oh. Parang ano ba ito? Ah, Under Armour pala. 42.5. Ah, saktong-sakto to sa akin.
Oh my God!
Ito oh, unan pala. Ano ba to? Ang cute ng ano ba? Ang cute ng beer ba, beer. Para siyang ano, magiging unan siya. Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. Ngayon mga kapilingon ay magliro-liro na naman tayo. Kagagaling ko sa trabaho ay mag-ano tayo, mamasura na naman tayo sa mga gilid-gilid. Sana mayroon tayong basura na makuha. Na ikot-ikot na naman ang gawin ni Pilingero dahil hindi natin malalaman at hindi natin ano, sayang din ba, baka mayroon tayong ano ngayon, hindi natin alam kung anong naghintay natin. Sana all hinintay <laughs> anong makuha natin ngayon. Kaya let's go. Ito na ang view natin ngayon. Medyo maaliwalas ang panahon, tapos mainit na ba? Kaya kailangan natin magkalo kasi minsan mainit tapos baka maabutan ng ulan ba. Kaya for safety na rin kasi lalo na ngayon sinisipon pa naman si Pilingero, pero laban lang. At least hindi ako na ba. Kasi kailangan natin mag-ano. <laughs> Bawal magkasakit dito. Kaya let's go.
A few moments later.
Grabe yung mga robot aking nakikita mga kapilingon. Ang dami. Sus, oh. Magdala lang tayo dito ng ano, yung bagong-bago ba? Yung iba kasi nasisira na. Pero ang dami ay. Grabe. Ang daming robot. May ano pa dito, may drum. Ang dami oh. Ito nga, ang laki dito oh. Ito ba? Ang laki ng robot na to oh. Grabe, ang dami. Mga baterya, di baterya pala to. Yung una ko napadala, hindi ko na save. Ano ba, akala ko ba, robot lang ordinary ito oh. Ang dami. Kaya magdala tayo ng kunti. Hindi natin dalhin natin kasi ang bigat nito ay. Magiging sasakyan siya ba? Ito, baka umandar pa to. Oh, grabe, ang dami. Ang daming sasakyan. Ang daming laruan. Ito, police car. Grabe. Ang dami. Sobrang dami. Maano Pilingero na. <laughs> Nasyak sa dami. Ito rin oh. Kaya, pili tayo ng dadalhin natin.
After ko nakaano sa mga robot, nagdala lang tayo ng kunti. Proceed na naman tayo sa unahan. Mag ano na naman tayo, ibang spot ba. Kunti lang dinala ko. Hindi ko lang dinala lahat kasi yung sobrang bigat nun. Ang kapal kasi ng ano, ng mga plastic na ano yun ba, mamahalin kasi. Let's go.
A few inches later.
Dito na tayo malapit sa ating first spot mga kapilingon. Dito na tayo, unang spot natin. Baka meron tayong mga ano dito, no? Mag ano tayo dito, magbaka sakali na. Dahil walang laman kanina yung mga bin ba ay may laman pero legit na basura lang, kaya hindi ko na lang piniplex. Lipat na lang tayo dito. Wow, ang cute ng laruan na ito mga kapilingon, no? Pang basket-basket ba? <laughs> Pang bata. May ring the board. Ah, ring the board. Ano, naloko na. Kaya tingnan natin ito dito. Let's go na, tingnan na natin. Magtingin tayo kasi na ano ko na, <laughs> na-dismantle. Ano ba yan? Nakuha ko na sa kasi mga plastic ba. Pinilian ko na kasi yung may ano, may napapansin ako may makuha pa tayo ba. Kaya ito na, mag-shopping na tayo sa basurahan. Magda-dumpster na si Pilingero. Ano kayang nagantay ni Pilingero ngayon dito? Ito, unahin natin ito. Kasi parang nakita akong ano ba. Parang strap. Iwan ko lang anong strap kaya ito. Yeah, let's go, Pilingero. Dumpsterin mo na yan. <laughs> Ganito talaga ang buhay basurero ba. Sadyang parang buang na ba? <laughs> Kaya ano lang, oh, ang cute oh. Ay, bag, ang cute ng bag, pang bata. Oh, di ba? Ang cute at saka ang bago pa. Tingnan natin baka may 1 million. Oh, may 1 million nga. <laughs> Wala eh. Eh, dali natin ito, magagamit ito sa mga bata ba. Sobrang ganda. Oh, di ba may nakuha na tayo 1 point. Talagang ganyan lang talaga ang basurero. May makukuha talaga oy. Napawaw na naman si Pilingero. Ang wow nito oh. Ang girl na girl. Pang girl ba? Kaya talagang makugamit ni Pilingero yan. Ito, balik na natin ito doon sa drum kasi wala na. Kaya, di ba may pira sa basura? Ay, hindi, may bag pala. May bag sa basura, hindi pira. <laughs> Asula. Cute ba? Oh, ang cute oh. Di ba? Meron na si Pilingero, may 1 point na. May score na tayo. 1 score. Hindi na mazero. Talagang sipag at tiyaga lang ang kailangan. Di bali na't parang buang ba, basta hindi lang mabuang sa isip. <laughs> Bubuang lang sa pagpamasura. Iba lang yung ano.
Buang sa positive way. May positive ba na buang? Naloko na. Meron kasi ako napansin dito. Baka maganda pa to. May mga tila, parang damit. Tingnan natin asan ba yun eh. Isisilip ko kasi kanina. Ito oh. Di ba? Hindi na tayo magpunta sa ukay. Magpunta na lang sa basura. Huwag ka nang mag-ukay-ukay pa. Sa basurahan ka lang dumiretso. May ano pa dito eh. May storybook. Di ba? Ang ganda pa ng ano ba to? Parang long sleeve na t-shirt. Dalawa pala. Ang ganda kasi nakabaliktad. Oh, anong bang brand ito? Korean man, hindi natin mabasa. Puma. Ay, iwan ko lang, bagay-bagay man dito. Dalhin natin ito, ay masusuot ko to, magagamit ko to. Labhan na natin ito kasi sobrang bago man oh. Pang lalaki ba to? Pang babae, ay gagamitin ko to eh. Ito, labhan ko to. Meron na tayong madala. Amoy lang siya kasi nalagay ko sa mga basura. Dalhin ko yan dahil ano man. Magagamit ko yan. Itapon ko naman, ako na naman na magtapon. Sana all magtapon. Itaw. May nakita kasi ako dito dalawang itlog. Easter egg hunting nga kayo, no? <laughs> This is a blessing, dalawang itlog. <laughs> Naloko na. Huwag na natin yan dalhin. Kasi nangangamoy na. Nangangamoy ang itlog. <clears throat> Dalhin natin yung ano na yan, yung damit at saka yung bag kasi yung bago pa. Ito manana, tapos na. Graduate na tayo. Diyan ka na. Meron pa kasi ako napansin din dito, parang may wire. Baka appliance na naman to.
Sana all.
Hindi. Kumpletuhin na natin ang bahay. May ano na tayo dun, be. May plancha, may food processor, may speaker. Ano ang kulang?
Sana all.
Mga TV lang. Hindi ko dalhin yung mga TV dahil ano man yun. Pag ipadala ba? Pagdating sa Pinas, wala, nabasag na. Hindi na makita yung tao. May wire kasi. Kaya tingnan natin baka another set, another set. Baka appliance na naman to. Who knows under the cabinet? Ay, appliance na pero yung ano lang pala, yung patunganan ng electric heater ba? Wala na yung pitsil niya. Hindi nasali. Ito lang itinapon. Wala yung ano, wala yung kettle niya ba? Ano ba yung ano mismo? Yung lagay ng tubig. Kaya wag na to. Ito lang pala yung tinapon. Hindi isinama yung pitsil. O, baka nandito sa ibang plastic yung pitsil. Mamaya, ano natin. Balikan natin ito pag, ay, hala. Binaat ko na mayroon pa palang plastic na itim. <laughs> Nakalimutan ko ilagay. Naloko na. Hindi ko nalagay itong ano, mga gold. <laughs> Mga gold. Basura. Isa-isahin natin ito kasi hindi natin malalaman pag hindi natin buksan lahat. Yan. Meron na naman tayong nakuha doon. At least, hindi nabigos Pilingero. Ito, ano kaya ito bakang pitsil? Ano bang napansin ko dito? Bakit ko kinuha? Wala naman pala. Mga, ano lang naman pala to. Kaya balik natin dito sa taas. Ito. Ano kaya laman ito? Tingnan na lang natin kasi kinuha ko eh. Baka nag-ano ako, nag-imagine na may $1 million or ano ba, bakit kaya? Ano na, ano sa utak ko, bakit ko nilabas sabihin ito? Ano kaya napansin ko ito kanina, hindi ko na maalala. Kaya tingnan natin. Baka ano, may dumating na sasakyan. Naloko na.
Ay, ano pala to? Parang basura. <laughs> Naloko na. Pero kasi ako napansin dito parang ano, makatusok ba? Ewan ko lang ano kaya to. Ay ano pala, yung pampunas ng alikabok. Naloko na. Akala ko kasi umbrella. Kaya wag na to eh. Punta tayo sa ano, ay, ibang-iba, buksan natin yung iba. At yan, dahil ano na, tapos na natin nahalugkat, na tingin lahat, ay ilagay na natin ito dito, yung nakuha natin. Tapos itong isang plastic na last natin na ano, ibalik natin sa bin para hindi tayo makakos ng kalat. Kasi baka hindi tayo makabalik dito. Kaya yan. Ligpit na tayo ng konti kahit hindi tayo nagkalat. Sa hangin lang ito nagkaano. Pero ano din kasi, since na nandito ako, baka ako pang pagkamalan na nagkalat. Kaya kunting ligpit lang. Anuhin lang natin ba. Kunti nga lang, good. Ito may mga box ng Nike ba? Baka meron pang sapatos. <laughs> Kaya yan. Kahit pa paano ba, hindi tayo mapagkamala na burara or ano, tayong nakakus ng nadugyot dito. Ya, yan. Punta na tayo, alis na tayo. Proceed tayo sa baba, at least hindi tayo na zero. Medyo mabigat-bigat pa rin, pero kulang pa to. Dagdagan pa natin. Mag-uwi tayo sa bahay, pero magtingin-tingin tayo, baka meron pa tayong madaanan ba. Marami pa kasi mga bahay-bahay dito, kaya magpakasakali pa rin tayo doon. Cherry blossoms, oh, na nangalagas na tapos nagkadahon na. <laughs> Hindi na maganda. Tingnan, ang bilis lang, no? Naabutan na ng isang ulan, tapos na nalaglag na lahat. Green green grass na ulit.
2 hours later.
Kasi ako sa plastic na ito, kaya tingnan din natin baka ano ba. Hindi kasi ako mapalagay, sana all di mapalagay. Parang ano ba, hindi ko kasi matansya, pinipisil-pisil ko. Para kasi siyang ano, ay, ito pala. <laughs> Supply lang pala. <laughs> Naloko na. Kaya pala ano. Tapos, teddy bear. Teddy bear nga. Uy, kawawa, nadugyot na si Teddy. Huwag na natin itong dalhin, ay. Nadugyot man. Namikos kasi siya sa mga ano. Namikos siya sa mga mabubulok ba. Kaya ang dugyot na ni Teddy, eh, huwag na. Sayang si Teddy. Lipat pa tayo sa iba. Doon sa baba. Nagtingin din ako doon sa likod ko. Kaso wala, kaya hindi ko na lang piniplex, hindi ko na lang pinakita. Kinakat ko na lang kasi walang <laughs> saysay. Wala tayong nakuha doon. Tapos ang ngayon, ang init na. Pinagpawisan na si Pilingero ba?
Sana all.
Masyadong mainit na ngayon. Summer na summer na rin dito ba? Kaya let's go, maghanap pa rin tayo sa baba. Hindi tayo susuko pa uwi, pero tingin-tingin pa rin sa gilid-gilid. May bagahe mga kapilingon. Tingnan natin baka may mapakuha na ang ano ba, madagdagan pa ang ating mga nakuha kanina. Sana may laman to, no? Sana hindi tayo naunahan. Ang daming sana ni Pilingero eh. Kasi minsan kasi marami din kasi nag-ano dito.
Marami din kasing namamasura na mga taga rito lang din ba. Kaya paunahan lang kami dito. Tingnan natin baka ano. Tingnan natin baka meron pang laman yan. Who knows under the cabinet. Tiningnan ko talaga. Uy, ang gaana. Pero tingnan pa rin natin kasi hindi natin malalaman pag hindi natin buksan. Ay, hinarbis na nga. Wala nang laman. <laughs> Pero meron dito sa kabilang mga plastic mga kapilingon. Meron dito oh. Aha, meron akong nakitang sa paa. Meron akong parang na ano ba, naaninag na sapatos. Tingnan natin baka maayos pa to. Ang init. Baliktad na naman ang sitwasyon ngayon. Sobrang init na naman. Tingnan natin. Sapatos kasi. Ito, wow, Nike. Nike. Wow! Ilang size nito? 40 US. 40 Europe. Nike. Maayos pa mga kapilingon. Dalhin natin ito dahil ano man. Hindi siya parang laba lang kulang nito. Eh, hindi naman siya bunog. Ano ba? Hindi obvious. Bunog. Ano ba tawag ito? <laughs> Ito. Ang ganda ng ano niya. Hindi siya ano ba? Oh, dalhin natin. Nike kasi. Tapos hindi naman obvious. Ito rin oh. Parang ano ba itong brand ito? Yung ganito ba? Yung anong brand ito eh? Ah, Under Armour pala. 42.5. Ah, saktong-sakto to sa akin. Hindi siya kabaguhan, pero parang mubago pa yan ay paglabhan. Ito, dalhin natin ito. Oh. Ito, hindi siya mag-ano man, hindi naman siya ano, pero hindi din siya luma. Kung sa ukay ito, <laughs> nasa normal lang. Pero ano naman, magagamit ko ito. Palitan natin ito ba? Ito na naman ang susuot natin. Eh. Dalhin natin yan. Pati ito, dalhin natin yan. Kasyang-kasya kasi sa akin. Hindi tayo lugi yan. Dalhin natin yan. Ito, meron din ito. Oh, parang mga damit din ito dito. Tingnan natin ito. Baka ano ba? Baka ano ba makita iba ko kasi mababa kasi yung ano natin eh. Baka yung bulog ko lang yung ano niyan. Yung bilahan. Asula. Ang higpit kasi ng pagkatali nila eh. Takot ba sila na nakawin ni Pilingero ang basura? Kaya ganyan siguro nila kahigpit kung sila ay magtali. Ito, para tayo nasa ukay-ukay na naman. Dress na ano. Dress na <laughs> parang hindi to bagay sa atin. Parang mainit na ano. Mainit siya. Ito rin. Parang same din. Parang hindi din ano sa atin to. Mainit na tila man siya ay.
<clears throat> Ito rin. Ah, ito. Okay pa to. Dalhin natin to. Ito, yung itim. Yung iba, wag na yan. Ito, parang apron. Apron Rehino. <laughs> Apron Rehino. Apron to, apron. Oh, bag pala. Apron. Bag pala eh. Ay, dalhin din natin to kasi parang ano ba? Plural plural kasi. Kaya yan. Yan lang anuhin natin. Ito naman oh, pang bata ba? <laughs> Sa Christmas, pangsuot sa Christmas oh. Tapos meron din dito sa loob mga ano parang maganda pa siya na ano, pencil, parang pencil case oh. Ang cute pa naman. Wow! Ang cute ba? Pencil case. Ay, dalhin din natin ito. Maganda kasi. Nakitan kasi ako sa kanya. Dalhin natin yan. Dalhin natin yan. Magtingin pa pala tayo dito. Marami pa pala. Akala ko wala. Tapos na ba? Meron pa pala na ano. Ito parang ang dami nito ah. Ano ba ito eh? Parang huwag natin pansinin mga ganyan-ganyan. Mga ganito-ganito ba? Hindi natin alam kung para saan yan. Daming mga Jackson. Naglaro. Laro ang pambata. Yan lang ang ano natin ngayon. Ilagay natin yan sa bag yung nakuha natin, sapatos at saka yung ano. Ito, dalhin natin talaga ito dito, banda kasi magagamit ko pa to. Laba lang katapat nito. Kaya akalain mo yon, kaano pa sa Pilingero naka hanap pa dito. Kaya sa kabila meron din tayo nakita oh. Tingnan din natin ito. May plastic din oh, baka ano ba, baka sakali. Ano din natin yan, halungkayin din natin yan, baka madagdagan pa itong nakuha natin. May napansin kasi ako dito sa ilalim, parang mga damit. Eh, tingnan natin. Ito oh, unan pala. Ano ba to? Ang cute ng ano ba? Ang cute ng beer ba, beer. Para siyang ano, magiging unan siya. Tapos, eh, dalhin natin ito. Magiging unan man siya. Tapos pwede siya maging pet. Ah, dalhin natin ito. Ang cute oh. <laughs> Ang cute. Naloko na si Pilingero. Ang bago kasi, dalhin natin yan. Kasi double ano kasi, double purpose. Pwede maging laruan at saka pwede maging unan.
Sana all.
Vacuumin lang natin yan. Dalhin natin yan. Meron din dito sa ilalim. Baka maka-jackpot tayo ng 1 million. Ito, oh, ang cute ng pambata oh. Hindi pala pambata. Pangdalaga. Eh, ayos pa naman. Eh, dalhin natin yan. Pink na eh. Nadagdagan na talaga yung nakuha natin ngayon.
Sana all.
Ito rin. May hanger pa na pakapin. Ito rin oh. Pangrang ano siya, pwede siyang pangtulog. Bago rin. Dalhin din natin yan. Wala mang sira. Tingnan natin yung bilahan, sakang. Di wala din. Di dalhin. Ang ganda niyan. Meron pa. Oh, ito. Ito rin oh. Ito, wag na lang to eh. Para man itong ano eh. Wag na to.
Ay, may terno pala to oh. Ito, may terno pala. May terno oh. Ang ganda rin ang terno. Bago. Dalhin natin yan. Yung ito, wag na. Yung nasa baba. Ito rin oh. Ang cute din. Kay ito, mabag. Ito ang bago. Ito, dalhin din yan. Ito, wag na to eh. Short man na luma. Wag na to. So, meron pa dito sa, meron pa sa kabilang dulo. Sa kabilang pinakabutom. Sa pinakadulo kasi sinilagay. Ito oh. Ang daming ganito eh. Ewan ko lang sa bata. Maganda pa naman. Maayos. Ito rin oh, para ka lang nasa ukay. <laughs> Ito rin oh, pants. Pwede rin pangtulog. Dalhin din yan. Ito, ano parang teddy bear. Stop toys din ata to. Ay, unan. Starfish, ano to? Parang starfish. Ay, huwag to. Hindi natin, huwag natin yan dalhin. Naloko na madala. Kaya ang dami pa kasi. Akalain mo yun. Para lang akong buang. <laughs> Nanghiling. Ito bago rin. Dalhin din natin to. Magagamit to sa mga bata. Dalhin yan. Para sa mga bata, dalhin lahat.
Sana all.
Ito, ay wag na. Para masang ano eh. Wag na, Hello Kitty. Wag na yan. Akalain mo no, meron din ang cute oh. Na ano lang, nadumihan. Ah, ito, dalhin din natin dahil maganda man oh. Yellow na yellow. Bago pa, dalhin din yan. Ang daming pang ano ngayon. Ito rin, oh, terno. Ah, dalhin din yan. Ito, parang, wag na to. Parang luma man. Ito rin. Yung part, yung terno niya, wag na din. Meron pa, ang dami pa sa ilalim. Ay, din, ano na talaga ni Pilingero. Ito rin, oh. Short, dalhin din natin to kasi bago man. Naku, napuno na tayo nito. Ito, wag na lang to eh. Ano man? Ano bang brand ito eh? One. Our City, ano ba to? Foresight, ano ba yun? Ito rin, ang cute ng short. Dalhin din yan. Kaya kunin na natin ang ating lalagyan para malagay na yan. Ito rin, oh. Dalhin din natin to. Naku, lahat ng dala-dala na tayo nito. <laughs> Ito rin, naloko na. Maganda pa kasi ito, oh, pero ito, wag na lang. Ito na lang dalhin natin yung isa. Kaya kunin natin yung sa lalagyan natin para malagay na yan. Ito na, oh, malapit nang mapuno.
Sana all.
Ilagay na natin ito. Yan, para makaproceed na tayo sa kabila. Pang maiwan si Bear. Ito. Ito, dalhin din natin. Magiging unan kasi siya. Kaya dalhin. Ito rin, dalhin. Kaya let's go. Ito na si Pilingerong parang nabuang. <laughs> Makatawa mo ko natawa ako sa aking sarili ba. Grabe na talagang matinding pangangailangan. <laughs> Marami na namang nadala. Ito, dinala ko talaga sa ano, dinasok tapos dinilagay ko yung iba sa backpack ko kasi <laughs> kahit dasok, diniin ko ng diniin, bumabalik.
Sana all.
Kaya let's go, pauwi na tayo. Maraming salamat Mr. Bean at sa inyong lahat. No? Maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir sa inyong suporta dahil kung wala kayo, wala din si Pilingero. God bless po sa ating lahat and thank you for watching. Shout out na naman tayo.
Shoutout po sa aking mother-in-law na always nanonood sa aking video na si Mama Kilin at sa aking sister-in-law na si Sheila Kanyar Juarez from Lunas, Astoria, Cebu. Shoutout din po kay Ma'am Lolita Ganda Cortez from Caloocan. Shoutout din po kay Ma'am Myla Intal and advance happy birthday po sa husband ni Ma'am na si Sir Sabas Intal na magbe-birthday this coming April 27. Yan, advance happy birthday po, sir. Advance happy birthday din po sa mama ni Ma'am na magbe-birthday this coming Yan, advance happy birthday po sa inyo, ma'am.
April 30.
Shoutout din po kay Ma'am Eva Cunanan from Santa Rita, Lubao, Pampanga. Shoutout din po kay Ma'am Miles Vergara and shoutout din sa anak ni Ma'am na magbe-birthday this coming April 25. Yan, advance happy birthday po sa anak niyo, ma'am, na si Sir Alin. Shoutout din po kay Ma'am Maribel Pais from Balangkayan, Eastern Samar. Shoutout din po kay Ma'am Evangeline Lasula and shoutout din to all Jimenez, Tiparin, Lasula, Nibrel, and Tardo family from Talisay City, Cebu. Shoutout din po kay Ma'am Nida G. Shoutout din po kay Ma'am Celia Cado from Milaor, CamSur, Bicol. Shoutout din kay Ma'am Silda Calo from Cebu. Shoutout din kay Ma'am Susan Raso. Shoutout din kay Ma'am Nuralyn Siso and shoutout din kay Ma'am Marilu Cabrera. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir. Lalong-lalo na po sa inyong suporta at sa nag-subscribe sa aking munting YouTube channel. Maraming salamat po. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po sa aking channel from Feelingero Channel. Thank you for watching. God bless.